Hello, hello, hello. Good evening, good evening. Kining kuan, kining request nako og duha ka kanta nga Ikaduhang Bathala. Kini si Maumawan Bin Unido ug si Noy Biding Dabatos. Pareho sila og request, Ikaduhang Bathala. Kining kantaha di gyud ko kamao ani, ako na lang ning balakon. Tapos kini si Maumawan Bin Unido, ang iyang gikanta, iyang gi-request nga kanta duha, Himayang Nahunlak. Pero kini Ikaduhang Bathala ug kani Kanoy Biding, Ikaduhang Bathala, di jud ko kamao. So karon kining Maumawan Bin Unido, ang iyang gi request nako Ikaduhang Bathala ug Himayang Nahunlak. Ako ning kantahon ang Himayang Nahunlak. Kini Ikaduhang Bathala, unsaon ni nako ron, request ni niya ug ni Noy Biding. Ako na lang ning balakon ha. So ang akong kantahon ron is ang Himayang Nahunlak. Ga-request po ni ng Milda. So iya man ga-request ug balik ako ning kantahon gihapon. Ang akong oras dire is alas 11 na kapin sa gabi eh. Nya kay wa pa man ko nagduka, so ako sa ning kantahon una ako matug. Kay ganihang udto nakatug man ko o ganihang hapon tungod sa katugnaw ba nakatug ko. Ako sa ning kantahon daan ang request ni Maumawan Bin Unido. Ingon sa gimino karon king kalag ko, daw nabilanggo intawon sa usa ka damgo. Wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang? Ingon sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umoy bisan jutay kining balatian. Gani sa luha ako intawon nahubsan. Wala na'y gahom kining dughan nga nagbangutan. Nahugno na gunog nahunlak ang akong himaya. Nahugno na gunog nahunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga gitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay ng pagbating nalumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili king kinabuhi.
Sukad ka nagbudhi kanako, akong pinili. Pusa king dughan sa hilom nangandoy na lamang. Mangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay ng pagbating na lumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili king kinabuhi. Sukad ka nagbudhi kanako, akong pinili. Busa king dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Nahuman na. Nahuman na, Maumawan Bin Unido. <laughs> Imong request, nahuman na. Okay, mao to, guys. Thank you for watching. Maayong udto, Pilipinas, maayong gabi dere, mag alas 12 na sa gabi. Mao to, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Kay matulog na ko. Good night to me. Bye-bye.